<sighs> Wari ko'y nabanggit ko na sa iyo ang mga ganap noong ako'y palaging nandinay, nandito, masasalimuot na mga alaala'y nagpatatag sa akin. Animo'y kabayong kailangan tumayo pa rin. Sa kabilang banda ay pagkasakit-sakit, hindi pinakikita't nagpupumilit. Wag laang mapansin ang mga hinanakit at sa akin laang ang balik ng mga pitpit. Wari ko'y bagong taon na, ano pagkat aking alipin na problema. Ito'y hindi ko na dapat iisip at sapagkat ito'y bagabag sa aking mata. Maging sa isip ay hindi ko maipinta mga imahinasyon ako laang ang nakakakita. Dapat nga aray nilalabas ko para masabing walang gumawa na rin kundi ako. Akin na rin tatapusin, na rin tula. Baka ika'y sadyang naaalta na, tubal mo lebhe. Huwag sa akin isisi. O siya. Sana ika'y nakinig. Mga bumabagabag sa aking isip, lagi mo sana tatandaan, huwag pabigati ang sarili at huwag bahitay.